Tuluyan nang natutuyo yung Euphrates River dun sa Middle East at ito ang patunay na natutupad na yung propesiya na sinasabi sa Biblia. Dahil sa climate change, nakikita natin na unti-unti nang natutuyo yung Euphrates River. Bumababa na rin yung level ng tubig sa Iraq, sa Syria at dun sa Turkey. So maraming mga lugar doon na halos hindi na dumadaloy yung tubig. So ibig sabihin talaga, natutuyo na yung ilog doon. Ngayon sinabi mismo ng Biblia na yung Euphrates River, ito po talaga ay matutuyo. Ang sabi nga po dito, "And the sixth angel poured out his bowl on the great river Euphrates." Ito po yun, yung tinutukoy natin ngayon na natutuyo na. "And its water was dried up to prepare the way for the kings of the east." Yung binasa natin na verse na ito, mangyayari ito pagdating ng tribulation. Kaya matutuyo yung Euphrates River kasi ito yung magiging daan ng mga hari na galing doon sa east, na galing doon sa silangan, para nga lumaban doon sa Battle of Armageddon. Alam naman natin na sa Battle of Armageddon, doon na bababa yung ating Panginoong Kristo sa pangalawang pagkakataon. So anong ibig sabihin niyan? Dahil natutuyo na ngayon yung Euphrates River, kitang-kita na po natin yan, at yan po ay totoong nangyayari sa panahon natin ngayon. Ibig sabihin lang, mga kapatid, malapit na tayo dito sa verse na ito na binasa natin. Ibig sabihin, unti-unti nang natutupad na natutuyo na talaga yung Euphrates River. Malinaw po, sinabi yan ng Biblia at nangyayari na yan sa panahon natin ngayon. So mga kapatid, walang duda, ito na yung mga balita, lumalabas na, nakikita na natin yung katuparan ng sinasabi ng Biblia. Bagamat wala pa yung tribulation, ibig sabihin lang ng pagkatuyo ng ilog na ito, nasa mga huling araw na tayo. At dahil nasa mga huling araw na tayo, malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kaya dapat maghanda na tayo, tumalikod na tayo sa ating mga kasalanan, at mamuhay tayo na may kabanalan. Kasi mga kapatid, sobrang lapit na ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo.